Iginiit ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang pagtataas ng sahod ng mga manggagawa sa pamahalaan bilang tugon aniya sa hindi matatawarang serbisyo bago pa man naganap ang mga panawagan ng ilang sektor na itaas ang minimum salary sa 33,000 pesos kada buwan. Hinikayat ni Revilla na dapat na muling pag-aralan ang pagtataas sa mga sahod ng mga kawani ng pamahalaan dahil sa patuloy na pagtataas ng presyo ng mga bilihin sa merkado ay lumalabas na hindi na sapat ang kanilang mga kinikita. Si Revilla bilang chairperson ng Senate Committee on Civil Service, Government Reorganization and Professional Regulation, iginiit sa Department of Budget and Management ang hinggil sa posibilidad na pagtataas ng sweldo sa mga kawani ng pamahalaan. Subalit ayon sa DBM, kakailanganin ito ng batas. Si Revilla na siyang author at sponsor ng Salary Standardization Law of 2019 ay nakahanda umanong muling magpakita ng suporta sakaling isabatas ang pag-aaral na ito na magkaroon ng katuparan. Habang kinokompleto pa ang naturang pag-aaral ay nagsumite din si Revilla ng Senate Bill No. 1406 na naglalayong itaas ang Personal Economic Relief Allowances o PERA na ipinagkaloob sa mga manggagawa ng pamahalaan. Ang PERA ay isang subsidiya na ibinibigay sa lahat ng manggagawa ng pamahalaan bilang karagdagang tulong dahil ang orihinal na layunin ng PERA noong mga unang buwan ng taong 1990 ay emergency allowance upang may madukot sa panahon ng pagtataas nga ng mga basic commodities bunga ng pagtataas ng presyo ng langis at paghina ng katatagan sa Middle East. Dahil nga sa patuloy na pagtataas nga ng presyo ng bilihin sa kasalukuyan, ang dating 2,000 pesos sa PERA o Economic Relief Allowance ay ipinatataas ni Revilla sa 4,000 pesos. Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.